Okay, let's go.
Two ruba, sir.
Ah, one dinar yung maliit.
Oh, one dinar maliit.
Uh, mga katrip, nandito tayo sa Concor. Conor. Concor. <laughs> Concor tuloy.
Pagsasamahin ko ba, sir?
Oh, sir, okay lang yan. Uh, bumili tayo ng karton.
Pero talaga ano, nagkakaproblema, nagkakadelay talaga yung mga ano ngayon, ano?
Dito pala pang ano, pang dito sa pang airlines, pwede
Nagkakadelay-delay ngayon.
Yung ano namin, February tsaka March.
ka bumili nito. Bali itong extra small nila, ang size is fifty centimeters to twenty-five centimeters.
Pero yung April namin, medyo normal naman.
Ano lang, tawag dito one K D. Tapos itong small box nila, maabot ng one dinaruba. Paano yung medium size niyo, sir? Magkano?
Dinaruba din, sir.
Ah, one dinaruba lang din.
Tapos, large one and a half, tas X L two K D.
Yung large, X L, two K D. Ngayon, magkano po yung ano? Kunyari nagpa-cargo sa inyo, magkano po Manila? Sa extra large?
Manila, extra large nasa twenty-five.
twenty-five K D.
Ah, twenty-five K.
Eh, kung province na po, halimbawa, uh, Cavite,
Pag province, pag Cavite, plus delivery charge na.
magkano
Depende sa lugar.
halimbawa, uh, General Trias,
General Trias nasa plus two K D. Kaya double check.
plus two K D. Kasi baka may magtanong dito eh.
Gen three, ah, plus two K D.
No? Plus two K D pa, uh, uh, halimbawa Bulacan, ganon.
Gen General Trias. So magiging Bulacan, usually nagre-range yan sa twenty-seven to thirty pag Bulacan.
Nueva Ecija, uh, Nueva Ecija. Nueva Ecija.
Nueva Ecija, thirty isang piraso, X L.
Mm, pinakamalayo, halimbawa, uh, Nueva Vizcaya, Nueva Vizcaya to North, North, Ilocos, X L.
Mindanao, Visayas. Nueva Vizcaya, X L, nasa thirty-five yan pag X L. Oh.
Ah, okay. Mindanao,
Mindanao, nasa thirty-nine isa.
thirty-nine X L. Mahal din pala pag ah, Visayas Mindanao yan, thirty-nine K D.
Visayas, Mindanao. Ah, pag naman mga Visayas, Mindanao, pag more boxes, may discount.
Ah, okay, okay. Eh, ibig sabihin, halimbawa more boxes, isang large, isang mga dalawa, dalawa, may dis- discount na yan.
Isang large, oh, ganyan. Pag mga Visayas, Mindanao.
Ah, okay. Pero pag Manila, wala, Luzon.
Pag Manila, flat rate tayo.
<laughs> Wala.
<laughs> Kasi pag daong ng barko, oo.
Mura na. <laughs> O, pag uh, mura na nga eh, no?
Mm-hmm.
Ayan, bali ito din na ruba ang babayaran natin. Francis, magbayad ka na. <laughs> Thank you po, thank you so much.
Thank you.
Bumili. Eh, itong tanong eh. Sir, ilang months yung biyahe <laughs> makakarating bago makakarating na Manila?
Makakarating. Ang pagbilang kasi natin, sir, ng uh, estimated delivery mula pag-alis ng barko dito sa Kuwait.
Oh. Oh, hindi yung pagbigay mo sa Kuwait, sa pag-pick up.
Uh, hindi yung pag, pag uh, pick up sa bahay.
Oo.
Oo, yun.
Kasi in-expect kasi ng mga kabayan natin, once na pinick up, pag sinabi nyo thirty days, pag once na pinick up, yun na kagad niisip.
Uh, oh, hindi. Hindi ganon.
Tama, di ba?
Oo.
Yun kagad yung iniisip eh.
Mula pag-alis. Usually, pag nag-loading tayo, nakasama yung box sa loading, uh, hintayin natin yung usually one week, mga ganyan, ang alis ng actual na barko.
Oo.
Tapos doon pa lang tayo magsisimula ng bilang.
Mag-count ng ano. Pero mostly talaga one month.
Oh, pag mga man, Pag Manila and uh, Luzon areas, maximum natin may delay na, may allowance na sa delay, seventy-five days.
One month to
Pero yung usual, fifty to sixty days.
fifty-six two months.
Uh, pag ano naman, Visayas, Mindanao, tas island provinces ng Luzon, nasa two to three months.
Okay, okay.
Mula pag-alis ng barko.
Ayun talaga. Say, sa minimum lang three months. Oh, maximum.
Uh, maximum binibigay natin para kung sakaling uh, may delay o yun ay expect nila.
Maximum three months. Hindi sila mag-expect. Oo.
Pero pag wala, mas maganda, mas maaga.
Oo. Pero ang ano talaga maximum is three months to Mindanao, mga oh, okay.
Um, Visayas, Mindanao. Pero may mga nagsasabi naman, mad, mad, mabilis naman dumadating.
Kung minsan mabilis.
Oo, maaga naman daw dumadating.
Oo. Siguro yung once na nung pinick up, binala kagad sa ano, na i-travel kagad ng barko.
Kami naman, hindi kami nag-stock uh, dito ng box. Weekly naman kasi ang loading natin. Oo.
Ah, weekly loading sila.
So, for sure, kung hindi twice, kung hindi once, may twice tayo na loading sa isang linggo.
Okay.
Ganun.
Ah, okay, okay, okay. Mabilis din pala, ano.
Oo.
Okay.
Para umalis na.
Thank you. Ayan mga katrip, punta kayo dito sa Conar Express. Ah, kontakin nyo lang si sir. May telephone number.
Oo.
Ito, ito.
Ayan, nandyan yung telephone number.
Ayan, picturean ko na lang to.
Huwag na lang sa comment section.
Ayan. Ayan, <laughs> lagyan natin to. Ah, sige sir, nagba